bilang taga-pangulo. Meron po kasing lumabas na voice recording kung pwede po natin mapanood para sa inyo po manggaling kung totoo ito o ito ay AIO o ito ay kagagawan lang ng mga ibang taong gustong manira. Pwede po natin mapakinggan. Habang wala pa po. Ako po ay merong final la bill kasi. Ang tawag po natin dito ay Anti-Troll Farm Act. Kung uh, pagbabasihan po natin yung sinabi ng ating mahal na senadora na ang gobyerno ay hindi dapat kinukonsente ang troll farm Maaari po ba nating malaman po na. Ayan na po. Mingi ka naman ng dagdag. Puro palpak naman yung mga vlogger mo. Pasensya na, madam. Gina ginagawa naman po namin lahat yung mga script na pinag-forward sa amin eh. Sinundod naman po namin puro nga kayo palpak eh. Puro kayo yung budget, wala naman nangyayari. Ilan ba hawak mo na class A? Wala po akong hawak na class A. Puro class D lang po. Uh, 20 na troll. Sino din yan? Yung grupo po ni Madarahog, kasama sila Rosalinda at taga-bukid. Yan ba yung matandang mukhang gorilla na puro live ang pinagagawa? Yes po, madam. Sila din po yung humingi ng dagdag sa budget nila weekly. Talagang kamusta. Hindi may magdadagdag. Puro na, naman walang kwentang ginagawa ng mga yan. At puro kayo kabubohan sa totoo lang. Puro kayo palpak. Ang sakit nyo na magsalita, madam. Masakit ba? O masakit na Eh, 90? sa totoo lang, nag-aabono na nga ako. Sa Wala akong pera. Pa dahil sa kahingin nito si Madara. Wala akong pakilam at problema mo yan. Napaka-bubo ng mga kinuha mo. Ay, nagsasawa na rin po ako, madam. Ganito na lang. I resign. Starting today. And remind lang po kita, record din to, pag-uusap natin. Shit! Ayun, na ako. Uh, uh, ayun po, sa mga... Pwede niyo pong sabihin hindi sa inyo galing ito, ah. Opo. Hindi ko po sinasabing sa inyo galing ito. popo Ang sinasabi lang po nila, ito daw po ay boses ng USEC. Sa totoo lamang po ba? Sino po ba ito? I have no idea. I was about to ask you, Opo. who is it supposed to be? Can you please state on the record? Ang sabi po <laughs> nila, ito daw po ay voice recording ni USEC Claire Castro. Na siya daw siya po ay may kausap ng mga vlogger. So di andi po sa inyo po hindi hindi galing sa kanya. Po. Uh, instead of uh, instead of uh, naming somebody that we're not sure of, why don't we you uh, send it to the NBI for a uh, voice print? Imbis na nang tayo, nagbabanggit yes, tayo ng pangalan. Because You're I cannot... the name of uh, Yusek uh, or Torne Castro. Uh, it's unfair for her. I-print nyo na lang sa ano, voice print na lang sa NBI. Uh, para I agree ano, hindi with that. tayo masabi sa mga ganyang mga uh, balitaan because uh, I will give you an advice from Denzel Washington. Sabi niya, if you uh, if you don't listen to the news, you're uninformed. If you listen to the news, you're misinformed. Ay, ganun lang. But Mr. President, I would just like to correct that. When I was in the news, it was the correct information. I worked very hard to be Uh, to validate all the news that I did, at least during my time. But regarding the request of your honor, Senator Padilla, I would not be in a position to ascertain the authenticity of the voice, and I would recommend the suggestion of the Senate president to please give that tape recording to the NBI for authenticity. And therefore, we leave it at that. The voice print and the authenticity of the recording, because splicing. Yes. Yes. Gabi so I would yan. not say it's true I would not say it's AI let the experts uh, determine that. Opo, opo. Kaya po natin tinatanong po yung ating tiga piko kung may alam po sila dito. Sa tanong sasagutin lang muna nila kung oo o hindi. 'Yun lamang naman po. Opo. So kung meron pong